Ayan mga katropa, yung ano, yung ating biga na nilago ni ginataan, oh, pinatutong ko nga pala ito.
Ano, ababa ko na.
Ibig sabihin na ano mo yan?
Oo, okay. Yan ang, ito ang akuhain natin.
Kayo malalaman sa
Yan ang pantanim niya na ay. Ano? Yan pala yon.
Oo.
Salamat.
Oh, ay, ilang luto mo.
Ay, alin yung pwede dyan?
Ito, tsaka, ito atanin mo ay.
Oo. Ay, rin natanim dyan.
Oo, ito oh. Hanggang din mo atanin.
Dito po. Tapos yung kainin ay.
Yan.
Salamat ay isa.
Bagay, bigat. Yan sa
Ayan mga katropa, maghalabon tayo ng biga. Sarap nito pag marunong ka magluto. Makakuha lang tayo ng ganito ka XCI. Itong parte na ito ay itatanim natin. Ito, sarap nito. Kasi lang, no? Hatiin lang natin. Ayan. Ito yung lulutuin natin ay. Papaliitin lang natin ito ng sobra. Ayan mga katropa, babalatan na natin. May malapit na namang labuyo, oh. Hanggat tilawak dito sa may parting kwan. Lilinisan lang, babalatan lang natin ito. Papaliitin ko lang ito mga katropa ng sobrang liit. Papaliitin lang natin ito mga katropa. Mangalay din palang magtanggal ng balat nito. Ano? Papaliitin lang natin. Kukuha lang tayo dito siguro ng kasing laki ng sardinas para matanggal yung kanyang pinaka makati. Makati kasi ito.
Ayan o, konti na lang mga katropa. Ito na yung tanggal natin ay. Ayan na mga katropa, sobrang liit na. Ganito lang yung nakuha natin para make sure na talagang hindi makate. Ayan mga katropa. Gagayat-gayatin lang natin ito ng manipis. Siguro ganyan lang oh. Ito naman ay hindi nalulutak. Yung ganyan lang, gayat. Ito naman ay hindi malutakin. Ayan o, medyo konti lang talaga. Pero lutuin lang muna natin ito sa tubig tapos saka natin gagataan. Ayan mga katropa, kulo na. Niluto ko muna ito sa tubig, tsaka ko gagataan. Ito naman ay hindi malutakin, sana hindi makate. Papakatihin lang natin tapos lalagyan natin ng gata na dalawang buong nyug. Ayan o, kati na mga katropa. Lalagyan na natin yung ating gata. Ayan, hintayin lang natin ano yan, maging apa langisin natin. Ah, parang naparami ah. Yeah, eh, purong gata naman yan. Hintayin lang natin ulit kumulo.
Ayan mga katropa, luto na. Ayan, tutong na nga ni oh. Ayan oh, napakabango. Ayan. Naglangis na. Ako lang natin sa lagayan. Ayan oh, inahon ko na at sobrang kuha na. Langis na, langis-langis na. Magkukuha lang tayo at ilalagay natin sa plato. Titikman natin kung makati o hindi. Ayan oh, nagtutunga na. Oh. Oh. Toppings mga katropa. Ayan mga katropa yung ano, yung ating biga na nilago ni ginataan. Oh, pinatutong ko nga pala ito. Mukha pa lang masarap na. Tikman na natin mga katropa. Ayan mga katropa, titikman natin kung anong lasa nito. Kung makati baga o maganda ang pagkakaluto natin. May natira pa nga pala tayo. Oh. Ayan oh, haba pa. Tapos ito yung parting dulo na area ay. Ito na may itatanim natin. Parang sa Singapore din ang pagtanim niyan. Ayan, titikman natin mga tropa. Oh. Sarap mga tropa. Ito mo, hindi siya malutakin. Parang lasa lang siyang ulabe. Sarap. Masarap talaga. Hindi nalalayo sa lasa ng ulabe mga tropa. Sige. Maraming salamat sa panood. Hanggang dyan lang muna. Pakishare naman mga tropa. Hanggang sa muli. Paalam.